Nakaiimpluwensya sa Iba ang Mabuting Ugali sa Tahanan, ika-anim ng Setyembre. Magpakatatag ka, at tayo'y magpakalalaki para sa ating bayan, Unang Kronika Kapitulo labing-walo versikulo trese. Gustong-gusto ng tagapagligtas ng daigdig na ibigay ng mga anak at kabataan ang kanilang mga puso sa Kanya. Sa pamamagitan ng pagkabata at kabataan, matatagpuan silang matapat na mga alagad ng ating Panginoon. Maaari kayong maging pagpapala sa tahanan sa inyong mga unang taon. Kahit sa pamamagitan ng mga bata at kabataan maaaring lumiwanag ang ilaw ng buhay sa mga nakaupo sa kadiliman. Pagkatapos magbantay at manalangin, at magtamo ng isang personal na karanasan sa mga bagay ng Diyos. Maaaring turuan kayo ng inyong mga magulang, maaari nilang subukang gabayan ang inyong mga paa sa mga ligtas na landas, ngunit imposible nilang mabago ang inyong puso. Dapat ninyong ibigay ang inyong puso kay Jesus, at lumakad sa mahalagang liwanag ng katotohanan na ibinigay niya sa inyo, matapat na gawin ang inyong mga tungkulin sa buhay sa tahanan, at, sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos, maaari kayong lumaki sa buong taas na ninanais ni Kristo na kalakihan ng kanyang anak upang makasama siya. Sa pagkabata at kabataan maaari kayong magkaroon ng isang karanasan sa paglilingkod sa Diyos. Gawin ang mga bagay na alam ninyong tama, maging masunurin sa inyong mga magulang. Makinig sa kanilang mga payo, sapagkat kung minamahal at natatakot sila sa Diyos, nasa kanila ang responsibilidad ng pagtuturo, pagdidisiplina, at pagsasanay sa inyong kaluluwa para sa immortal na buhay. Tanggapin na may pasasalamat ang tulong na gusto nilang ibigay sa inyo, at pasayahin ang kanilang mga puso sa pamamagitan ng masayang pagsumite ng inyong sarili sa mga pagdidikta ng kanilang mas matalinong paghuhusga. Sa ganitong paraan ay maigagalang ninyo ang inyong mga magulang, maluluwalhati ang Diyos, at magiging isang pagpapala sa mga kasama ninyo. Nais nating maging masaya ang mga bata at kabataan sa buhay na ito, at dalhin ang lahat na nagpapage ang kanais-nais sa langit, isang lugar ng kapayapaan at kaligayahan. Sa buhay ng tahanan, sanayin ang inyong mga sarili na kumilos ng maayos sa tahanan, na may takot sa Panginoon sa harap ninyo, at magiging gawi ito na kumilos ng maayos kapag malayo sa bahay, hayaang pag-ibig ang taglayin, at kapayapaan, at Kristiyanong paggalang, at mga anghel ang magiging panauhin ninyo.